Ito pagtik-tik mo, Uncle. <laughs> Abot. Isang uh, mapagpalang araw ulit uh, mga idol at uh, magandang araw po sa lahat. So bale pang uh, day seven na kami ngayon dito sa aming project dito sa Barangay Ibong, Villaverde, Nueva Vizcaya. Yon, so abangan nyo po mamayang hapon ang uh, content natin ngayon sapagkat uh, napaka, napakalaga po. Magbibigay po ako ng amount at uh, bibigay ko po yung area, yung mga matatapos po namin ngayon para magkaroon po kayo ng idea kung halimbawa uh, magkano ngayon ang presyohan ng uh, palitada sa mga kanto at sa isabay na rin natin yung sa walling. Uh, last vlog natin, hindi tayo nagbigay ng uh, ng uh, ano po, ng uh, amount. Pero ngayon, susubukan po natin magbigay ng amount kung magkano ang kaya po naming tapusin yung mga, ito po ay yung mga may kantuhan. So nandito po kami sa mga bintana. Yung mga bintana po yung uh, ano yun namin, papalitadahan. Kagaya po ng uh, dati, uh, yung uh, previous vlog natin na uh, body-body system ulit, ulit. So dalawa po kami dito. At doon sa kabila ay dalawa po naman. So mamaya, bibigay natin yung uh, area ng kabuuan po nito. Bale, ang size po nito ay three seventy by three meters. Babawas natin yung, uh, yung butas ng bintana, ibabawas po natin yon. Pero kukwentahin din natin yung uh, linear meter ng, uh, ng kanto niya. So bale, ang presyo po kasi ng uh, mga kanto ay linear meter naman. At yung mga walling ay square meter.
Silipin natin sa kabila, ano po. So ito po yung kabila, ang size po nito ay uh, four fifty by three meters. Bali three meters po yung height, and yung uh, width niya ay ano, uh, four fifty. So kukwentahin din natin ito kung uh, magkano po yung uh, magiging uh, sweldo nila kung halimbawang uh, sa pakyawan po ito. Pakyawan naman po talaga kami. Kwentahin natin kung magkano yung presyo ng area ng matatapos po nila. Bale, katulad po ng sinabi ko kanina, body-body system ulit. Uh, kukwentahin natin yung buong area. Pero uh, ibabawas natin itong uh, size ng bintana, pero kukwentahin natin yung kanto niya per linear meter naman. Abangan nyo po sa dulo ng ating video na magbibigay tayo ng amount, yung presyo ng palitada ngayong twenty twenty-two at saka yung linear meter kung magkano naman yung uh, sa mga kantuhan. So, balik na ako dito sa kabila sapagkat marami na akong naidaldal. <laughs> Marami na akong nasabi, ano, Uncle? Ngayon, bibidyohan natin itong uh, kabila. So, ganito naman po yung unang uh, procedure natin, ano? Babasahin natin yung walling. Kampain na rin! Tuwarag! Pag-iura mong tuwan ba yun? Pangtungtungan.
Ito na yung uh, pinalitadahan namin. So nabuli na namin to, baba sa kataas. Ready na para sa puro. Ayan, o. So ito na po yung uh, pinalitadahan namin. Ano po? So bale nagsimula pa kami ng uh, alas otso. Uh, bilangin lang natin kung ilang oras namin po ginawa ito. And then saka po natin na uh, uh, ibibigay kung uh, magkano po yung uh, uh, presyo ng uh, pakyawan sa mga ganito po.
So bale ang size po nito ay three seventy-five by, uh, three meters. Uh, yung height niya po ay three meters. Yung, uh, width niya po ay three seventy-five. So ang area po nito ay nasa, uh, eleven point two five square meter. So pag ibinawas po natin yung, uh, bintana na, uh, one point five by one point two, ang area po noon ay one point eight. So magiging, yung magiging area po ng walling nito ay nasa, uh, nine point four five lang po yung, uh, area po ng, uh, walling niya. <clears throat> Tapos itong, uh, kanto naman, sapagkat iba po ang presyo andyan sa kanto ay, uh, one fifty by one fifty by one point two by one point two yung kanya po. So ang total po ng kanto niyan ay nasa five point four po. Lahat po yung kanto niya. So magkano naman po kaya yung, uh, gagastusin pag, uh, pakyawan ito, o magkano kaya yung kinita ng mason natin na dalawa at, uh, isang labor. So maaga pa po, uh, maximum po yung, uh, five hours na, uh, ginugol namin dito na nagpalitada. Dalawa po kami. So nandun na naman po sila nag-layout. So kwentahin natin yung, uh, square meter ng, uh, walling. So uh, ang area po ng walling niya, binawas na natin itong bintana ay nasa nine point four five po. I-times po natin yon ng, uh, uh, yung minimum lang po yung kukunin natin, one, uh, one hundred thirty po per square meter, sapagkat nasa ground floor, floor lang naman po kami. Uh, minimum na po yon sa ngayon. Kasi dati po ay nasa one hundred, uh, one oh five, ganun lang po yung, uh, presyo ng, uh, walling. So ngayon ay tumaas na po. Siyempre po ay isusunod din natin sa presyohan ngayon. Ano po. So nine point four five times one point three zero ay nasa, uh, one thousand one hundred eighty. Yung sa walling po ang presyo niyan. So yung kanto naman po ay nasa sixty-five per, uh, linear meter po yung, uh, kanto. So five point four, bali five point four po ang sukat ng paikot na yan, yung kanto niya, yung sa bintana. Uh, na, uh, five point four times, uh, uh, one point six five pala. five point four yung kanto times sixty-five. So nasa three hundred fifty din po yung ano, yung, uh, yung kanto. So ang magiging total po nito pag, uh, kontrata or, uh, pakyawan po ay nasa one thousand five hundred thirty. Itong part lang po na ito. So five hours lang po ginawa yan kung, uh, kontrata po. So ganun po ang, uh, kwentahan namin sa pakyaw pag, uh, ano, pag, uh, sa palitada na may kasamang kanto.
Dapat din uh, natin pong uh, ibase yung uh, matatapos ng mason kung uh, gaano po kakapal yung uh, palitada. So nasa three uh, centimeter pa po ito. Kung mas manipis pa po ito, sana ay mas madali pa nating matatapos po sana ito. Kaso medyo tumumba yung, uh, yung pader. Pero okay lang naman yun, hindi po talaga naiwasan yung mga ganong senaryo. May part na manipis, may part na medyo makapal. So yung uh, maximum po na kapal, yung pinakamakapal na part po nito ay nasa three centimeters. Yung, uh, yung pinakamanipis naman po ay nasa one point five centimeters yung uh, kapal niya. So i-update pa natin yung iba nating mga kasama, ano po, sapagkat maaga pa po naman. Ito po at uh, pinapalayout na naman natin itong uh, sa beam dito sa pinaka hallway niya. So subukan din natin i-coat itong uh, tinapos ng uh, dalawa, ano po. So bale ang uh, luwang po nito ay uh, four fifty by uh, three meters. So ang area po noon ay uh, nasa thirteen point five po yung uh, wall area niya. So pag minus natin itong uh, opening ng uh, bintana, ang magiging uh, ang magiging area po noon ay uh, ten point two six na lang po yung uh, magiging uh, area ng uh, ng uh, ng uh, wall niya. At uh, yung uh, itong kanto, katulad po ng sinabi ko kanina, ay per linear meter naman po ito. Itong uh, kanto niya ay seven point two. Kwentahin natin itong uh, natapos ng dalawa, ano po. So ang size po nito four fifty by uh, uh, three meters. So ang area po noon, ang wall area niya ay thirteen point five. Pag binawas po natin itong uh, opening ng uh, bintana ay nasa ten point two six na lang po. So ang area po nitong butas ay three point two four. one point eight by one point eight po ito. So kwentahin natin yung uh, magiging kita, ano po. So kung halimbawa uh, ang uh, presyohan po ay nasa one thirty per square meter. So ten point two six uh, times uh, one point three zero. So ang presyo po ng wall ay magiging one thousand three hundred thirty po yung wall. Itong kanto naman niya po ay uh, per linear meter po ito, katulad din po ng uh, sinabi natin doon sa kabila. So one point eight plus one point eight plus one point eight, so plus one point eight, so seven point two po yun. So uh, seven point two Uh, time is uh, sixty-five. Kung halimbawang sixty-five po yung uh, per linear meter. So magiging uh, four hundred sixty-eight po itong uh, kanto niya. Ang total po ng pwede nilang kitain dito kung halimbawang pakyawin po ay nasa one thousand eight hundred po itong uh, wall po na ito. Sana po ay nakatulong po yan sa mga na kasama nating uh, nagtatanong tungkol sa presyohan po ng pakyawan at saka sa mga may-ari na rin po ng uh, yung mga nais magpagawa ng uh, palitada. So bago natin tapusin yung video natin ngayong araw ay update lang natin tong project ano po. So na, natapos din itong dalawang beam na ito, itong magkabilaan dito sa may hallway po ito. Yan, tapos na rin po yung uh, beam nito. Ito po yung karagdagang nagawa pa namin. So i-update din natin dito sa loob. Pinantay na natin. Yan, oh. Pinantay na natin. Bale, tinapon na natin ito. Itong uh, pinagbistayan dito sa loob. Halos sa mga part ng pintuan na lang po yung uh, hindi natin natatapos. Hindi pa naman pwedeng uh, i-finish yan sapagkat wala pa po yung ano, yung mga hamba. Although itong uh, dalawang C R ay sliding po ito. So ito na po yung ipapagawa natin sa tropa bukas. Sana po ay patuloy nyo uh, subaybayan po ang aming uh, paggawa dito sa Barangay Ibong, uh, Villaverde, Nueva Vizcaya, dito sa aming project po dito. So kung paanong sinubaybayan nyo po kami sa mga nakaraang project po namin, sana po ay patuloy nyo pong subaybayan ang project namin po na ito. Maganda po yung mga sinesend ni Madam sa atin na mga ano, ng mga pictures. So hanggang dyan po, lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.